Kulang sara bilin si imaw ko, ha?
Ha?
Kulang sa bilin.
Kulang sa bilin? Baw, busy gid migo ko ka cellphone ba? PUBG pa more. Kay nakaubos ang sigarilyo na. Way man gihapon gabuhi ka ana nga cellphone. Jay. Supsop anay, Noy.
Kay sa bilin?
May isa pa. Oh. Oh, kita mo, di bala sweet sa amon. Ubos ang sigarilyo na. Di way ti ramay. Kitaan ta ka ramay bala. Yari, yari. Amo ni himuon ta nga liket. Wow. Maburuslo gid baba na ka PUBG ba. Dya bala kay likitan ti mayad-ayad bala. Karon ti sigarilyo da, bano run nga dahon ka kuan dya, ka saging. Oh, duwa las kalag na. Gi, kabuot lang anay dyan. Bira-bira lang anay PUBG dyan. Kay way pa matapos akun nga liket dya. Pwede run dya. Wow. Padako gawa pa, gamay pa. Kay sindihan. Tan-awa dya, mga paps, ha. Nami payahum-yahum ta para sindihan ta. So, ang himuon ta, unahan ta anay sigarilyo, tapos dugay-dugay, ibulas natun ang dahon ka saging. Ito makita karon ang pagkibot ni Biboy. Dya bala kay nunuan ta anay ka sigarilyo na baba na. Sayop pa more. Dya kay preparar ta na nga ikarwa natun nga sigarilyo. Dya run na. Dahon saging. Oh.
Yak na ulo mo ba? Ay, ambot lamang. Kasako gid daw. Go karon na pa ay.
Kahit na ra. Masuka na ra ako, ha. <laughs> Manago ka pa ya, pa, ikaw yan nga. Okay.
Di ka pwede ka pick up, ha?
Uy!
Atras na.
3% yat. Lawas.
Dago lang.
May palupok sa kana.
Ay, ka atras na mo. Yan. Patay na yan to?
Tas nga tatlo lupok lang.
Patay na yan to?
Nako. Tatlo lupok.
Tatlo ka lupok?
Pero saan na pusil na?
Ano pusil na?
Computer na sana na. Items na pusil na. Nga mo, may napakabulan sa may mga machine gun, pangpa-upgrade ka pusil ba?
Tira ka, kinamo pusil ta nahulog to. Ay, giti mo, may ginpurot?
Tay kinarad na yun, ano? <laughs> Kita, uy.
Please support my YouTube channel. Subscribe, follow, like, and share.